Hello, Day. Nagulat ako, Day, sa pagtingin ko sa aking FB, Day. Ano, marami palang interesado doon sa sinabi kong pampabata. Tapos sabi ko saka ko na sabihin pag naging epekto sa akin. Tapos, ano ba yung sinabi ko kayo na sa video? Hindi ko sasabihin kasi ayaw ni Hapon. Unang-una kung bakit ayaw ni Hapon kasi nga iniinom siya eh. Iniinom siya, tinitake siya. So paano na lang daw kung may mangyari doon sa bumili? Ang dahil lang sa sinabi ko na pampabata. Eh, hindi kasi tayo pareho ng reaksyon ng katawan natin. Tapos, wait lang. Tapos, ang sabi niya, saka ko na sabihin pag, ano, maganda yung effect sa akin. Eh, pang 90 days, 90 days bago maubos yung isang ganito. Ngayon, Day, dahil meron namang iba na nakakaalam, pwes sasabihin ko na. Pero hindi ko i-ano yung picture, gawa ng, hindi ko i-ano yung picture kung ano, gawa ng sobrang maraming klase niya. And then, maraming klase, maraming numbers. Nasa sa inyo kung anong pipiliin nyo. Ang ginamit ko, ang binili ko, at ang sinabi ko na pampabata, hindi tayo gagapang, Day, ha, nung mabalik sa pagkabata, is NMN. NMN, i-search nyo at huwag nyo akong sisihin. Basta sa ngayon, yan ang trending dito sa Japan. Yun ang pagkakaalam ko. Or matagal na siguro ang trending, late lang tayo. Pero sa ngayon, yan ang trending ngayon dito, NMN. Tapos may mga numbers siya, kung anong numbers ang gusto nyo. Yung sa akin is premium. Premium sa akin. Tapos, ano siya, ang masasabi ko, depende siya talaga sa katawan ng tao. Kasi kanina pag inom ko, para akong maduduwal. Para lang ako maduduwal. Tapos, dalawang beses ako nagbalik sa CR. Kasi yung iba naman nito, nagsasabi sila na ano, na yun nga, may mga side effect na iba-iba. So kung may mga maintenance na kayo ay wag na siguro. And then hindi siya mura, Day, ha. Hindi talaga siya mura. Hindi siya mura sa mga taong ano lang, yung ano bang masasabi ko? Yung normal lang yung kita. Siguro kung mayaman-yaman kayo at marami kayong pera ay mura sa inyo. Naunsa ba itong buhok natin, Day? Bakit sinabunutan, uy. Tapos mag-retouch tayo ng ating uban mamaya, Day. Tapos sabay kulangot, Day. Seryoso ako, Day, ha. Yung parang nagjo-joke lang ako, pero seryoso ako, Day. Ang tawag nito, hindi ko siya ipapakita kung ano yung picture kasi ayokong maano yung account ko dahil nga ito ay hindi siya in-approve ng, basta na ay may approve yun eh. Ano yun? FDA ba yun? Hindi siya na-approve ng FDA kasi nga iba-iba yung klase ng iba-iba ang tao, iba-iba din yung side effect ng tao. So kaya yun ang dahilan na hindi ko muna sinabi at yun ang dahilan na sabi ni Hapon wag dahil baka kung mapaano sila masisi ka. Dahil siguro sa buong mundo, halos lahat ng tao naman siguro, hindi naman lahat na gustong bumata. Eh kayo nga sabihin nyo, eh ayaw nyo bumata. O di ba? Ang nakakatakot niyan, pag nag-inom tayo ng inom nito, baka tayo gumagapang. Ang nakakatakot na paano pagbalik sa pagtanda. Agoy, Ginoo ko, kahirap sa kalisod niyan, Day. Yun, Day, ang pangalan niya ulitin ko, NMN. In Kasi Bisaya ako daw, hindi ko ano paano pag-spelling, day. NMN. Kayo na <laughs> paano pag-pronounce? NMN, ganon. Tapos, yun ang pangalan niya. Makikita nyo pag ni-research niyo yan, sobrang dami, malilibugan kayo. Maano kayo, maguguluhan kayo sa anong pipiliin nyo. Tapos, hindi siya mura, sabihin ko hindi siya mura for me, pero kung mayaman-yaman kayo, go ahead. Tapos, mag-ano kayo ng mga reviews para magtimbang-timbangin nyo kung okay ba sa inyo or hindi. Tapos, yun. Tapos, itong yung kintab-kintab na mukha na yan, day, yung sa terter ko, baka sabihin nyo, "Ay, nagkintab-kintab na ang mukha ni Inday Kulalay," no, no? Sa terter po yan, ang spray na ginamit ko. And then, yung camera ko ay sinet ko yung settings niya, pero sa personal niyan, day, ay mukha yung asungot, okay? Hindi yan totoong, ano, hindi yan filter, pero hindi yan totoong sobrang kinis, okay? Tapos, mas maganda na yung magsasabi ng totoo kaysa pag nakita niyo ako sa personal, "Hoy, walang hiya, ganun pala mukha niya, walang hiya itong babae na to, pandakikok," o, di ba? Yun, day, yun ang sinasabi ko, hindi ako nagsasabi na kanina, ang sabi ko ay sa ko na i-share pag gumagapang na ako sa kabataan. <laughs> Pero sa mayroon nagsabi, may nag-comment na ganun ang pangalan niya, yan ang daw ang sikat ngayon. O, yun, totoo yun. Huwag naman kung bibili kayo masyadong mura kasi maglipana na naman ang mga fake pag ano, yung, ewan ko kung may fake dito. Maglipana na naman dahil nga gusto nyo mura-mura, lalo na ngayon na marami na tayong pwede mapagbilhan sa online, lalo na sa Black App. Alam naman natin kung saan galing yung Black App, 'di ba? So mag-ingat kung tayo ay bibili noon dahil gusto lang natin bumata. Advice ko talaga mag-ingat, dobleng ingat, mag-research ang yung mga reviews ng mga tao kung ano nangyayari sa kanila, lalong-lalo na kung may mga maintenance kayo, katulad ng high blood, diabetes, wag na wag kayong basta-basta mag-iinom dahil kanina pag inom ko, first time ko, ay medyo nagduduwal ako. Pero hindi naman ako, and then dalawang beses ako nagpunta sa toilet. And then, yung nagsabi na maganda yung Transino White Sea, yes, gumagamit ako noon, pero in-stop ko nga nang dahil nga dito sa binili ni Hapon. Actually, si Hapon din bumili, tig-isa kami. Sabi niya, magsabay daw kaming gumapang sa kabataan. <laughs> Bye!